Kuhanin natin yun para may ulam tayo.
Kita mo yun? Sungkitin natin yan. Today ay magluluto tayo ng diwatang puso ng saging.
Yan guys, kukunin tingin. Puso ng saging.
Di na natin yan susungkitin. Nandito lang din naman pala tayo sa bubong. Kaya abutin na lang natin.
Yan po si auntie.
Mahirap din pala kasi baka malaglag ako sa baba. Kaya kuhanin natin yan. Kaya lang, ingat din ako baka mahulog ako, no? Mahirap din palang pitasin. Makukuha din kita. Sige na. Ah, makuha kita. Huwag mo naman akong pahirapan para may ulam kami ngayong gabi. Ikaw ang uulamin namin.
Wow!
Wow talaga kasi may halong saluyot eh.
Wow!
Oh, with saluyot pa, edi.
Nakalimutan kong videohan yung ulam, inubos ko na. <laughs>
Ito pala guys, may natira. Ayan o, ang sarap. Sarap ng saluyot with puso ng saging na may pritong isda.
Wow!
Yan, ang sarap ng kain namin. Muntik nang maubos yung ulam.